na yung taya. Stay ka lang, Glimps. Di ba si Papa mo yun? Oo nga, no. Stay lang. Hindi mo sasabihin. Tago ako. Dandunin na naman ako niyan. Kung bata. Sige, tago na muna ako. Oh, akala ko ba, panaro niyo si Glimps? Opo, pero hindi namin alam kung saan siya ako nagtago. Oh, ganun ba? ka lumabas at bumalik pa sabi. Hinahanap namin siya, umuwi ka mo siya at mag-enjoy kami. Opo. Oh. Sabihin nyo ha, Andrea, Rauli ha. mo, ano? wala na ba si Papa? Oo, Glens. Bakit ka nag-tago? Kasi, nahiya ako sa inyo eh. Kasi ginagawa niyo na akong bata. Palagi na nila ako. Nasudyo tulad kanina susunduin niya na naman ako yorig na naman kasi kami ay nako oy kuya tapos na ba maghintay kina-bahan oh. Kinabahan naman kami sa iyo, Glims. Imbis na manood kayo, maglaro lang tayo. Anong laro? Taya-tayaan. Sige, Glims. Tara na. Tara na. Andreea, hindi na, kuya maganda tayo, magiging ride tayo sa si Bianna. O, paano ba yan, Priya? Masama kayo natin papa, paa pa. paano, si ha. Sige, Paulo. Maula na kami ha, mauli lang kami. Ba bye bye

Kaya ka. Sige. Wala sa likod. Wala sa harap. Bilang kong tatlo. Makatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo. na natin. O kaya pa mo. pa Tayo Mag... pa. Tayo. Tayo. No? Tayo. Okay. Okay, e, teka lang, Tayo. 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 mo ano? e, Tayo. Tayo bata. Sige, tago na muna ako. Oh, akala ko ba, panaro niyo si Glim? Opo, pero hindi namin alam kung saan siya po nagtago. Ah, ganun ba? Pagka lumabas at bumalik, pasabi. Inahanap namin siya, umuwi ka mo siya at mag-joyride kami. Opo. Labihin niyo ha, Andrea, Rauli ha. Wala na ba si Papa? Oo, Glems. Bakit ka nagtago? Kasi, naiiya ako sa inyo eh. Kasi ginagawa niya na akong bata. Palagit niya na nga nasundo. Tulad kanina, susunduin niya na ako. Hindi juhay mo kasi aling nararang payo. Glems! Alam mo ba, kasi... Na kami, okay lang kami dito. So, eh sige, puntahan ko na yung papa ko at yung kapatid ko. Dahil sa sinabi mo, tao ang tuloy ako. Si Andrea, doon na ako sa kapatid ko at sa papa ko. Hey, Ay naku, sana magkayos sila ng papa niya. No, Crowley? Yun na, ate. Ay naku si kuya, saan kaya na yung nagpunta niya, na ba? Alam mo mag-joyride right tayo.

Alam mo ba na Alam mo ba na Kaya kita si Mundo Kasi Alam mo may Ape ah, isa ka bang kapatid Kailangan ka niya Tsaka Ito nung Ito nung I-enjoy ang Mga panahon Na mga bata pa kayo eh, Kasi gusto ko Gusto ko Gusto ko sariwain ko sa Pag-ibig sa na May eh, mga Ganito si sitwasyon May mga bata pa kayo Kasi kapag ka ay, magdala na kayo.